Kumusta mga bata? Narito tayo ngayon upang pag-aralan ang tungkol sa Filipino 4, Quarter 2, Week 7, mga pang-uri. Ako si Teacher Rose, ang inyong magiging guro sa Filipino ngayong araw na ito. Handa ka na bang matuto? Kung handa ka na, umpisahan natin sa pag-alam ng ating mga layunin. Una, natutukoy ang mga pang-uri sa loob ng pangungusap. Ikalawa, nagagamit ang mga pang-uri sa paglalarawan ng mga tao, bagay, hayop, pook at pangyayari. Ikatlo, napapahalagahan ang kahalagahan ng pang-uri sa pagpapayaman ng wika at pagpapahalaga ng mga ideya. Ngayon, simulan na natin. Ano nga ba ang pang-uri o mga salitang naglalarawan? Ang pang-uri, ito ay bahagi ng pananalita na nagbibigay turing o naglalarawan sa isang pangalan o panghalip. Ito ay nagpapahayag ng katangian, kulay, sukat, hugis, lasa, amoy o iba pang pagkakakilanlan ng isang bagay, tao, hayop, lugar o pangyayari. Upang mas maunawaan, atin itong gamitin sa mga pangungusap. Unang halimbawa, ang malaking aso ay tumatakbo sa parke. Ang salitang aso ay ang pangalan at ang salitang malaking ay ang pang-uri dahil ito ay naglalarawan ng hugis ng ating pangalan. Ikalawa, bumili ako ng 5 aklat sa tindahan. Ang salitang aklat ay ang pangalan at ang salitang limang ang ating pang-uri dahil nagsasabi ito ng dami ng ating pangalan. Ikatlo, matapang si Jose Rizal na ipinaglaban ang ating bansa. Ang salitang Jose Rizal ang pangalan at ang matapang ang ating pang-uri dahil ito ay nagpapahayag ng katangian ng ating pangalan. Atin ngang ulitin, ano nga ba ang pang-uri? Ito ay mga salitang naglalarawan. Naglalarawan ng mga tao, bagay, hayop, lugar, at mga pangyayari. Ngayon, kung talagang naiintindihan na ninyo ang ating aralin, atin ang umpisahan ang pagsasanay 1. Panuto. Piliin ang angkop na pang-uri upang mabuo ang ideya ng pangungusap. 1. May dala akong patlang na tinapay. A8, B siyam, C 6. Ang tamang sagot? C 6. Mahusay.
Ikalawa, ang bulaklak sa hardin ay A. Mabaho, B. Mabango, C. Walang amoy. Ang tamang sagot, B. Mabango. Katlo, kulay patlang ang keso. Ito ba ay A. Dilaw, B. Bugaw, C. Kahel? Kulay A. Dilaw. Magaling. Ikaapat, nagkalat ang mga patlang ng basura sa gilid ng kalsada. A. Malinis, B. Mabango, C. Mabaho. Ito ay C. Mabaho. Ikalima, patlang ng mag-aaral ang nahuhumaling sa online games. A. Marami, B. Bihira, C. Walo. Ito ay A. Marami. Ngayon, dumako naman tayo sa pagsasanay 2. Panuto. Tukuyin ang pang-uri na ginamit sa bawat pangungusap. 1. Binigyan kami ng sariwang isda ni Aling Susan. Ano kaya ang pang-uring ginamit sa pangungusap? Ito ay sariwa. Magaling! Ikalawa, matao sa bayan ng Salinas tuwing fiesta. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap? Ito'y matao. Magaling! Ikatlo, tahimik na natutulog ang sanggol. Ano kaya ang pang-uri? Ito ay salitang tahimik. Mahusay. Ikaapat, nasira ang gulong sa malubak na kalsada. Ano kaya ang pang-uring ginamit? Salitang malubak. Tama. Ikalima, magkikita kami sa malawak na palaruan. Ano ang pang-uri? Salitang malawak. Magaling! Napakahusay ninyo! Mukhang alam na ninyo ang mga pang-uri. Kaya naman, para sa inyong karagdagang gawain, panuto, sumulat ng 5 pangungusap gamit ang pang-uri. Gawin ito sa inyong mga kwaderno. Yun lamang mga bata, maraming salamat. Muli, ako si Teacher Rose, ang inyong naging guro. Paalam!